Ibang planeta ako ngayon, no? Tapos sasakay pa ako ng Vios. Ano? Yung mga service. Pag ako'y nagtatrabaho, ganito mga service kong gusto. Doon ka. Ayan, oh. Ito mga service ko. Pabiyos-biyos lang ako mga boss. Baba. Pasuyo ng ano, hagdanan driver. Anong ano, bintana driver.
Okay, boss.
Kasi ayaw ko ng aircon. Thank you. Ah, alam niyo, kahit saan pumunta, oh. Pero ka-service ko, Vios pa. Saan ka pa?
Bukas taxi
Bukas taxi kill naman. Ayan, mga gawain dito. Marami pang gagawin dito. Mga idol. Oh, magbibideo okay sila.
Di, so kukuhanin na.
Ako kuhain na.
Tagal naman mawala.
Alin?
Cold start. Pag naka, yan, wala na.
Ano ba yun?
Ibig sabihin ko yan, di pa nagsisirculate, naghahalo yung
Ilaw.
Ah, boy, magaling pala itong kutsing ito.
Oo, may, may ano to.
Yan, mga daming gawain, no. O, yan bahay na yung ginawa.
Pag nawala yung blue, ibig sabihin okay na mag-start.
Kaya, nagkabit tayo dyan ng aircon sa bahay na yan. Tapos meron pang aircon sa likod. Ikakabit pa yun. Ito, lalabas na kami. Ito ay sa may City Homes. Dito sa Burol. Ano mga bahay dito? Oh. Dito ako bibili ng bahay pag sumahod ako sa YouTube. Ay, ako pala. Mga pakilamero ang tao dito. <laughs> Mga pakilamero pala ang tao dito.
Maganda sana ari, oh. Sana ari binili ni
Malapit lang ano.
Eh, injury laki.
Ayan o. Oh. Dito tayo. Marami ditong bahay mga idol. Sa aking dinayuhan ko. Ayan, uh, saan ka nakita? Nagsiservice ako Vios mo.
Tapos may aircon sa likod.
Hmm. Hmm.
Kaya yung hindi pwede laki.
Mga bagong-bago, mga daming bahay dito. Ano, mga idol, maraming maraming pong salamat sa inyong lahat sa aking pagsubaybay. Tama na ang karamihan ng bahay dito. Pag ako dito gumawa, yari. Oh, sige, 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 sige. Muntik na. Asa kaya ang magandang babae dito? Magandang dilag. Kanina may magandang dilag dito eh. Oh.
Dami ng hams eh.
Parami ng parami ng mga tao kaya marami ng hams.
Hmm, wala motor.